Subject, Patwitums Girl. Da Who ang girl na ito na di makabasag pinggan ang projection pero makalaklak bote naman in reality.
Kapay! Shot pa!
True legend, tumadora nga si Tweetums Girl. At di lang yun, one senglots na si Girl, nalulos in your eyes na ang Tweetums image at lumalabas ang ugaling Vic Vargas.
Vic Vargas! Pertaining to personality that is low class, rough, unmannered, bastos, asal kalye, Vargas! Vic Vargas!
Kung normally raw ay wala itong kibo at wholesome manalita. Pag nasapya na ito ng espiritu ng alak, ay kiber itong mangyakap at manghalik ng kahit sino. Super lutong raw magmura at kung ano-anong kabastusan ang pinagsasasabi. At ang nakakatakot pa, kapag lasing na si Gel, dumudulas ang dila nito tungkol sa totoong feelings niya sa mga kasama niya sa trabaho, pati na ang mga alam niyang sikreto tungkol sa mga ito, including the boylet na supposedly ay nanliligaw sa kanya.
You know, that boy making me ligaw. <laughs> How? How? Eh, I saw that boy kissing another boy. So means that boy is that girl. <laughs>
Ano, bay?
Ano rating nyo?
Rated LML as in lakas maglaglag.
Lakas maglaglag. Pa!
Da Who si Tumadorang Tweetums Girl, just beat it! At isasyogo namin siya sa name song na Kerita Angeles. Yun na!